Samantala, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Isinailalim ng D A CALABARZON ng mga teknikong pang-agrikultura ng lokal na pamahalaan at field assistant sa pagsasanay sa pagsukat ng sakahan at database management system sa ilalim ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A. Layon ng pagsasanay na mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga kalahok sa pagsukat ng sakahan sa pamamagitan ng georeferencing. Ang georeferencing ay proseso ng pagtukoy ng eksaktong lugar o posisyon ng lupa sa pamamagitan ng mga coordinates na nakukuha mula sa satellite o G P S devices. Ito rin ay ginagamit upang masusing sukatin ng mga sakahan na inirerehistro o ina-update sa R S B S A. Binigyang diin sa pagsasanay ang tamang paggamit ng mga kagamitan, tamang pagpasok ng datos at wastong pamamahala ng database. Ang mga kasanayang ito'y mahalaga upang masiguro na maasahan at organisadong impormasyon tungkol sa mga sakahan na magagamit sa mga programa at serbisyo ng D A CALABARZON. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat. Renz Belda mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,